Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Badong, "Pisting mga aswang na ito. Sunugin na natin ang mga ito, Basil, Maki, at nang makalayo na tayo sa gubat na ito." Ngunit ang sagot nitong si Basil, "Kapatid na Badong, mas nakakabuting balikan siguro natin ang lumang gusali na nakita natin doon sa gubat. Baka makakita tayo ng sagot sa ating mga katanungan. Baka mayroong isang tao ang nasa likod ng lahat ng mga ito." Sumang-ayon na din itong si Badong sa sinabi ng kanyang kapatid. Ngunit kailangan na ilayo na muna sa lugar na ito ang kanyang asawa at ang anak na dalagita. Kaya inutusan muna nitong si Badong itong si Manong Romy na dalhin na muna niya sina Lala at Athena doon sa resort ng Paraiso. Mas ligtas ang mga ito doon dahil maraming mga pulis ang mga nakaantabay. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makaalis na sina Manong Romy, agad nang naglalakad sina Badong kasama si Basil, Maki at ang isang bodyguard nito na si Mata. Ang isa pang bodyguard nitong si Badong, isinama na sa grupo nila ni Manong Romy dahil hindi pa lubusan na gumaling ang natamo nitong sugat. Sa mga pagkakataon na iyon, nagbiyahe na din sina Makro at Buhawi kasama ang kanilang mga kaibigan. Sabik na sabik ang mga ito na makita ang lugar kung saan lumaki at lumakas sina Makro at itong si Buhawi. Balak ng mga ito na manatili doon sa lugar ng San Nicolas ng isang buwan bago bumalik ang mga ito doon sa isla ng Siquijor.
Samantalang sina Riba naman, kasama ang matalik na kaibigan na aswang na si Coco, nakarating na din ang mga ito doon sa bayan ng San Nicolas. Tuwang-tuwa pa nga ang mga ito nang makita ang ama nitong si Riba na si Bonit. Ngunit nagtataka naman agad ang mga iyon dahil hindi nakita nitong si Riba ang kanyang mga tiyuhin, lalong-lalo na itong si Badong. Kaya ipinaliwanag na lamang itong si Bonit ang lahat. Susunod na lamang sila doon sa isla ng Kawa. Kaya sa araw din na iyon, humanda na ang mga ito. Samantalang sa mga pagkakataon din na iyon, kasalukuyan ng papalapit sina Badong doon sa pangpang kung saan nandoon nila nakita ang lumang gusali. Nakahanda na ang kanilang mga dalang armas. Isang sugal ang kanilang ginawa. Sa tingin kasi ng mga ito, napakaraming mga nilalang ang nandirito sa lugar at batid nilang nanganganib ngayon ang kanilang buhay. Maingat naman ang kanilang mga kilos. Hanggang sa mapadako na ang mga ito doon sa mismong pasukan ng gusaling iyon. Napakatahimik ng buong lugar. Wala silang nasipat na mga nilalang. Kaya agad na nakapagpasya ang mga ito na pumasok na doon sa loob ng gusali. Sa mga pagkakataon na ito, sinubukan na nilang pasukin ang mga nakikitang pintuan. Sinubukan nilang alamin kung ano pa ang kanilang mga matutuklasan. Makalipas ang ilang mga minuto, may nakita silang damit na pangsundalo. Kaya nagtataka sina Badong dahil ang damit na iyon bago pa lamang doon sa lugar. Ibig sabihin lamang mayroong tao ang nakapasok sa lugar na iyon at hindi pa ito katagalan. Batay kasi sa damit nilang nakikita, malinis at wala pa itong bahid ng dumi. Sa tingin pa nga nila, baka ilang oras pa lamang ang inilagi ng damit na iyon sa gusaling kinaroroonan nila. Ngayon, ang hinala nilang may sa likod nga sa mga pangyayaring ito ay nagkakaroon na sila ng matibay na paniniwala. Kaya muling umusad ang mga ito. Sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito sa kanilang mga kilos at galaw dahil alam nilang mayroon silang kasama sa gusaling iyon na iba pa. Hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa isang napakalawak na silid. Nakakagulat ang sumalubong sa kanila na mga tanawin doon. Nakita nila doon sa loob ang mga laboratorio na parang ginawang mga eksperimento ang lugar na iyon.
Marami silang mga nakikitang nakapreserve na mga nilalang na nakasilid doon sa mga chamber. At ang iilan sa mga ito, katulad ng nilalang na umaatake sa kanila. Ibig sabihin, mayroong malaking eksperimento ang nangyayari sa lugar na kinaroroonan nila ngayon. Sinuyod pa nila ang buong kasulok-sulukan ng lugar ng silid para makapag-imbestiga. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, may mga lihim nang nakamasid sa grupo nila ni Badong. Ang namumuno doon sa lugar na sina Dr. Sarte at Colonel Abaya. Kasama din ang mahigit sa 10 mga pinakamalakas na mga sundalo. Ang mga sundalong ito ay matagal nang wala ng kaugnayan sa pamahalaan. Binabayaran ng malaki ang mga ito para sa kanilang misyon at serbisyo. Itong si Dr. Sarte ang namumuno sa kanilang malaking proyekto sa islang iyon. Kasama din ang ilan sa mga doktor. Marami silang mga pinag-aralan na mga nilalang doon sa lugar. Ngunit ang pinakamalaki nilang nagawa, naparami nila ang bilang ng mga nilalang na dulon. Ang nasa likod kasi ng proyektong ito, bukod kay Dr. Sarte, ang pinakautak ng lahat ay ang mayor ng bayan ng San Nicolas na si Mayor Abansado. May maitim kasi na balak ang mayor na sakupin ang isa pang isla na kilala na pinagkukunan ng mga ginto. Nasa ilalim na kasi ito ng gobyerno, kaya walang makukuhang kayamanan itong si Mayor Abansado kung hindi siya gagawa ng paraan. At ang isa pang dahilan na ibenta ng mayor ang kanilang mga pinag-aralan na mga nilalang sa ibang bansa. Doon sa isla ng Kawa, may lihim silang daanan at kuta maliban doon sa gusaling nakita nila ni Badong. Napakalaking organisasyon ang nasa likod ng mga ito. At balak ng doktor na hindi na bubuhayin pa ang grupo nila ni Badong. Utos ng doktor na papatayin na ang lahat ng mga ito doon mismo sa loob ng lumang gusali. Kinalaga na ng mga sundalo ang mga mababangis na mga nilalang para abangan ang paglabas nila ni Badong doon sa laboratorio. Nabahala na kasi ang doktor. Baka kung mayroong makakadiskubre sa kanilang ginagawa. Kaya sa mga pagkakataon din na iyon, may mga inutusan na tauhan itong si Colonel Abaya para sundan ang sasakyan nila ni Lala para tapusin na din ang mga ito.
At may mga nilalang na din na ipinakalat ang doktor para salakayin na din ang resort ng Paraiso. Naalarma na kasi itong si Mayor Abansado nang mapag-alaman nilang may mga tagalabas sa isla ang nakakapasok na at nakakatuklas sa kanilang kuta. At nang malaman din nito na napatay ng mga bagong dating ang mga aswang na umaatake sa mga dayo kagabi, agad na nag-utos ang mayor na linisin na ang buong isla bago pa mayroong makakalabas sa mga taong nandoon. Lalong natakot ang mayor nang mapag-alaman na ang grupo pala nitong si Badong ang mga taong nakakapasok doon sa lugar. Alam nitong si Mayor Abansado ang kapasidad ni Badong. Alam din niya ang pagkatao nito dahil kilalang kilala itong si Badong sa kanilang bayan, pati na rin sa mga karatig na lugar. Sa mga pagkakataon na iyon, kakaunti na lamang ang mga nandoon sa resort ng Paraiso. Nagsiuwian na kasi ang karamihan sa mga ito kahapon lamang. Tanging natitira doon ay ang mga pulis na inutusan nitong si Mayor Abansado na magbabantay doon sa resort. Pati ang mga pulis na ito, wala silang kaalam-alam na ginamit lamang sila ng mayor. At ngayon, para wala ng ebidensya o maaaring balakid sa kanilang proyekto, ipapatay na din niya ang lahat ng mga pulis na ito doon sa kanyang mga nilalang na mga aswang. Ang mga aswang na ito ay ang mga dulon, mga nilalang na kulang ang kalakasan sa pag-iisip dahil ginawa lamang ang mga ito na may magmamando sa kanilang mga dapat na gagawin. Habang nagbiyahe din sina Lala, pabalik na sana doon sa resort, may nakita silang malaking puno ng kahoy ang nakahambalang doon sa kanilang daraanan. Sinubukan pa nitong si Manong Romy na iwasan ang kahoy na iyon, ngunit napasadsad na ang kanilang sinasakyan doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy. At dito na naglabasan ang walong mga katao na may hawak na mga baril. Nakatutok na agad ang mga baril ng mga ito sa kanilang sinasakyan habang sumisinyas na palalabasin sila ng mga ito. Agad naman na pinatigil ni Manong Romy ang sasakyan at kinuha ang baril. Nagtataka ang mga ito kung saan galing ang mga kalalakihan na armado ng mga baril. Ngunit natitiyak nilang panganib ang dala ng mga ito sa kanilang buhay. Kaya wika nitong si Leon.
Lalaban tayo, Manong Romy. Iatras mo ang sasakyan. Bilisan mo. Natatakot na sina Lala at Athena. Ngunit hindi na panghinaan ng loob ang mga ito. Saan ba ang kanyang pagiging asawa sa pinakamalakas na tao kung matatakot lamang agad sa mga ganong pagkakataon? Mabilis nang nakatutok na din ang baril nitong si Leon doon sa mga kalalakihan. Dahan-dahan na din na binuksan nito ang pintuan ng sasakyan. Hindi pa lubusan na gumaling ang kanyang sugat, ngunit kaya na niyang makipaglaban. Mabilis naman na pinaatras nitong si Manong Rumi ang kanilang sinasakyan. Agad naman na nagpaputok ang mga kalalakihan habang nagtakbuhan ang mga ito papasunod sa kanilang sinasakyan. Nagawa naman agad nitong si Leon na maasinta ang mga ito. Sunod-sunod ang ginawang pagpaputok nitong si Leon na naging dahilan para agaran na bumulagta ang dalawa sa mga ito. Nakipagbarila na din itong si Manong Romy. Agad naman na natamaan niya ang isa at napuruhan. Patuloy na nakipagbarilan ang grupo ng mga kalalakihan. Gulat na gulat din ang mga ito nang may baril din pala ang mga taong nakasakay doon sa sasakyan. Masyado nilang minaliit ang mga ito. Ang buong akala kasi ng mga ito na simpleng bakasyonista lamang ang mga nandoon. Wala kasing sinabi itong si Hepe Carlos doon sa kanyang mga tauhan na grupo pala ni Badong ang mga nandoon. Tanging nakakaalam kasi sa lahat ay itong si Dr. Sarti lamang at Colonel Abaya. Nagpapatuloy ang palitan ng mga pagputok. Nanginginig na sa takot itong si Athena nang makitang lumusot na ang mga bala ng baril doon sa kanilang sinasakyan. Napatago na din itong si Leon sa likod ng mga puno ng kahoy. Kumirot kasi ang kanyang natamong sugat kagabi. Papalapit na ang limang mga natitirang kalalakihan habang patuloy na nagpaputok ang mga ito. Habang itong si Manong Rumi, wala na itong magawa nang makakita ito ng pagkakataon, agad itong lumabas sa sasakyan at pagkatapos nagtatago sa likod. Ngunit hindi rin naman ito umalis dahil ayaw nitong iwan sina Lala at Athena na sa mga pagkakataon na iyon na trap na sa loob ng kanilang sinasakyan. Itong si Leon, kahit na kumirot ang kanyang sugat, gumapang ito para mailigtas ang dalawang babae doon sa loob ng sasakyan. Nang matagumpay na makarating itong si Leon doon sa likod ng malaking puno ng kahoy, Malapit lamang doon sa kanilang sinasakyan. Agad na binaril sa malapitan ang isang kalaban at pagkatapos sunod-sunod na ang kanyang ginawang pagbaril. Napatay pa nitong si Leon ang isa, ngunit tinamaan na din siya ng pagbaril ng dalawang natitirang kalaban. Sapul sa dibdib itong si Leon at sa kanyang tiyan, kaya agad itong bumagsak sa lupa. Maagap naman na kumilos itong si Manong Romy at itong si Lala. Sa isip din kasi ng asawa nitong si Badong, wala na silang mapagpipilian pa kundi ang makipagsabayan sa labanan. Dahil abala ang dalawa sa ginawang pagbaril kay Leon, nagawa nilang makalapit sa mga ito. Nabaril agad itong si Manong Romy na tumama naman sa kanyang paa, kaya napaluhod ang matanda sa lupa. Ngunit agad naman itong gumanti ng mga pagbaril. Patay agad ang kalaban nang mapuruhan ito sa ulo ng matanda. Samantalang itong si Lala, agad itong nagpakawala ng mga pagtuhod na tumama naman sa tiyan ng isa. Pagkatapos, dalawang sapak pa ang pinakawala nito na tumama naman sa panga ng kalaban. Nang bumagsak na ito sa lupa, agad naman na pinagbabaril ito ni Manong Romy na naging dahilan para agaran itong mapatay. Ilang sandali pa, mabilis nang kumilos ang mga ito. Baka kasi may mga darating pa na mga kasamahan ng mga ito. Mahirap na sugatan pa naman sina Manong Romy at itong si Leon ng malubha. Tumulong na din itong si Athena. Kahit na nangangatog ng mga tuhod ng dalagita dahil sa takot, mabilis pa rin itong tumulong sa kanila. At habang muling pinaandar ang kanilang sasakyan, mabilis naman na gumawa ng paraan itong si Athena para maisalba ang buhay nitong si Leon. Itong si Athena, ang kapatid nila ni Makro at Buhawi. Simula sa bata pa ito, mayroon na itong kakayahan sa panggagamot at mas lalong napalakas pa ito ng turuan ni Dr. Maki. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, napabuntong hininga na lamang ang dalagita at wika nito kay Lala. "Mama, ligtas na po si Kuya Leon." Nagpapasalamat na lamang ng palihim itong si Lala. Matapos iyon, makalipas ang ilang mga minuto, natanaw na nila ang base ng mga pulis. Pagdating ng mga ito doon, gulat na gulat ang mga pulis sa kanilang ibinalita. Agad na tinulungan ng mga ito sina Leon at Manong Romy. Dinala agad ang dalawa doon sa kanilang quarter para mabigyan ng karagdagang gamutan. Sinama naman sina Lala at Athena ni Major Maro doon sa kanilang opisina para matanong at maimbestigahan ang dalawa.
Sobrang nakapagtataka kasi na may mga umatake sa kanila. Ayon pa nga sa mga nakakataas sa kanila, walang ibang naninirahan sa islang iyon maliban lamang sa kanila dito sa resort ng Paraiso. Kaya isang malaking palaisipan sa kanila kung sino ang mga iyon. Ngayon, sa isip ni Major Maro, mukhang hindi lamang sila ang naninirahan sa islang ito. Kaya dapat silang mag-ingat. Tanong din agad ng Major. Nasaan na sina Sir Badong, Madam Lala? Bakit hindi niyo sila kasama ngayon? Agad naman na ipinaliwanag ng ginang ang lahat-lahat. Kaya mas lalong nagtataka ang mga pulis kung bakit may mga aswang ang umaatake sa kanila. Mas lalong naguguluhan ang mga ito. Nagtanong ang pulis kung sundan ba nila ang grupo ni Badong doon sa kabilang bahagi ng isla. Ngunit ang sagot naman nitong si Lala, "Wag na, Major. Ayon sa kanila, susunod din agad ang mga ito dito sa base ninyo. Hintayin na lamang natin ang mga iyon. Saka na lamang tayo susunod kung hanggang bukas hindi pa nakabalik ang mga ito." Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan nang umaaligid doon sa resort ang mga dulo ng mga aswang. Nakahanda na ang mga ito para atakihin ang lahat ng mga tao sa resort ng Paraiso. Sa mga pagkakataon na iyon, matapos din na malibot nila ni Badong ang kaloob-looban ng malawak na laboratorio, balak ng mga ito na tingnan pa ang ibang mga silid na mga nandoon. Ngunit pagkalabas pa lamang ng mga ito, agad nilang narinig ang kakaibang angil sa paligid. Pamilyar kay Badong ang mga angil na iyon. Pati pa nga sina Basil at Dr. Maki. Narinig na nila ang mga angil na iyon na tulad ng mga angil sa mga aswang kahapon dito mismo sa gusaling ito at doon sa mga umataking mga nilalang sa kanila kagabi. Kaya wika agad nitong si Badong, "Mukhang naamoy na tayo ng mga nilalang, kapatid na Basil. Humanda na kayo." Dahan-dahan nang naglalakad ang kanilang grupo papunta doon sa sulok ng lugar. Mas mahirap kasi para sa kanila kung makipaglaban doon sa malawak na lugar. Mas madali silang mapapalibutan ng mga ito. Hawak ngayon nitong si Badong ang pamalong tubo. Mga itak naman ang hawak nila ni Dr. Maki at Basil. Baril naman ang hawak nitong si Mata.
Papalakas na ang kanilang naririnig na mga pag-angil. Kaya batid nila ni Badong na malapit lamang ang mga nilalang na ito sa kanilang kinaroroonan. Sa isip ngayon nitong si Badong, kailangan nilang tuklasin kung sino ang nasa likod ng lahat ng mga kababalaghan na ito. Ngunit sa ngayon, kailangan muna nilang patumbahin ang lahat ng mga aswang na nasa paligid.